Mga idol at kabayan, breaking news! Sa pag-deploy ng China ng kanilang mga barkong pandigma sa gawing Northern Luzon, agad na kumilos ang US 7 Fleet. Ipinadala nito ang kanilang Carrier Strike Group 11 kung saan binubuo ng USS Nimitz Aircraft Carrier. Sakay ang mga eroplanong mandirigma nito at mga destroyer malapit sa Pilipinas. Nitong ika-27 ng Abril taong kasalukuyan, Nimitz Carrier Strike Group nagsagawa ng live fire gamit ang kanilang mga missiles at matinding flight operation malapit sa Pilipinas. China nakatikim sa Amerika. Isang helicopter ng US Navy lumipad sa itaas ng barkong pandigma ng China. Ganyan katapang ang mga sundalo ni Uncle Sam. Limang MADIS o Marine Air Defense Integrated System nagpakita ng lakas sa baybayin ng Zambales sa harap ng Bajo de Masinloc, HIMARS. Itinodo na rin ang puwersa at depensa sa Palawan. Nagpakawala din ng mga rocket ang High Mobility Artillery Rocket System sa baybayin ng Palawan na nakaharap sa West Philippine Sea.
Agnostic of an enemy. It's somebody trying to interfere with a sovereign nation. That's what we're trying to demonstrate the capability to defend against.
Indian Air Force dumating sa Pilipinas, dala ang ikalawang battery ng BrahMos Supersonic Cruise Missile. Pilipinas hindi papayag na angkinin at agawin ng China ang Sandy Cay 1, Sandy Cay 2 at Sandy Cay 3 na sakop ng Pag-asa Island sa Kalayaan Island Group o sa West Philippine Sea. Kung akala ng mga barkong pandigma ng China na masisindak nila ang Pilipinas at Amerika sa pagdaan at pagdeploy ng kanilang mga barko sa hilagang bahagi ng Pilipinas, pues nagkakamali sila. Amerika dineploy ang USS Nimitz Aircraft Carrier at ang mga barkong pandigma na nakapaloob sa Nimitz Carrier Strike Group malapit din sa Pilipinas. Namataan ng mga observer na ang Carrier Strike Group 11 ng Amerika ay malapit sa Samar sa Philippine Sea. Ipinakita ng open source ang paglapit ng mga barkong pandigma ng Amerika simula ika-21 ng Abril hanggang ika-24 ng Abril taong kasalukuyan upang masiguro na ligtas ang ginagawang BALIKATAN 2025 sa pagitan ng mga sundalo ng Estados Unidos at Pilipinas. Kahapon, kinumpirma ng mainstream media ang presensya ng Nimitz Aircraft Carrier sa dagat ng Pilipinas. Nagsagawa ang mga eroplanong mandirigma nito ng flight operation at naglunsad naman ng mga missile ang mga barkong pandigma ng Amerika bilang malakas na mensahe laban sa People's Liberation Army Navy.
Sa patuloy na ginagawang multilateral maritime events sa West Philippine Sea, patuloy ring nagmamasid ang mga barko ng China. Ipinakita naman ng Amerika na hindi ito nasisindak sa People's Liberation Army Navy. Lumipad ang isang helicopter ng Amerika sa taas ng warship ng China. Ganyang katapang ang mga sundalo ni Uncle Sam. Sa baybayin naman ng Zambales nakaharap sa Bajo de Masinloc, ipinakita ng Amerika ang galing ng kanilang mga air defense. Lima sa mga MADIS ang dineploy ng US Marines upang ipakita ang kakayahan ng nasabing sistema para sa depensa. Ang MADIS o Marine Air Defense Integrated System ay nagpakawala ng mga missile upang pabagsakin ang mga target nito sa himpapawid tulad ng unmanned aerial system. Ginamit din nito ang 30mm cannon upang bigyan pa ng diin ang pagiging versatile ng nasabing US Air Defense System na gusto ring makuha ng Pilipinas sa hinaharap.
Extremely important that we learn from each other, that we are able to discuss coastal defense strategies, that we as the United States Marines are able to bring our weapon systems here to the Philippines to aid in that coastal defense concept.
Hindi lang yan mga kabayan, isa pa sa pangmalakasang depensa ng Amerika nagpakita din ng puwersa sa Palawan. HIMARS, nagsagawa ng live fire exercise sa baybayin ng Rizal, Palawan na nakaharap sa West Philippine Sea bilang bahagi ng BALIKATAN 2025. Hindi bababa sa dalawang high mobility artillery rocket system ng Estados Unidos ang nagpakawala ng mga rocket na naging highlight sa nasabing military exercise.
Agnostic of an enemy. It's somebody trying to interfere with a sovereign nation. That's what we're trying to demonstrate the capability to defend against.
Good news na good news mga kabayan, BrahMos missile dumating na sa Pilipinas. Ayon sa open source, ang eroplano na sakay ang mga BrahMos Supersonic Cruise Missile ay dumating na. Isang eroplano ng Indian Air Force ang lumapag sa Clark Air Base ngayong ika-28 ng Abril, taong kasalukuyan. Dala nito ay ikalawang battery ng BrahMos missile na nabili ng Pilipinas sa India. Ang ibang mga gamit para sa nasabing sistema ay isinakay naman sa isang barko patungong Pilipinas. Sa pagkakaroon ng ganitong uri ng mga makabago at malakas na pangdepensa, mabibigyan ng bagong lakas ang Armed Forces of the Philippines na masiguro ang depensa at seguridad ng Pilipinas. Pilipinas hindi papayag na agawin o sakupin ng China ang Sandy Cay 1, 2 at 3. Ito ang sinabi ng National Security Council at Philippine Navy sa ginawa nitong press conference ngayong araw.
The AFP has been very strongly monitoring our maritime domain, not only in Sandy Cay, but to include Bajo de Masinloc, to include Sabina, to include Ayungin, our northern islands. Any action that will go beyond the current status quo has already been declared a red line, especially when it comes to reclamation and building activities. Sandy Cay is only approximately 3 kilometers from Pag-asa. It is within monitoring distance by our forces stationed on the island. And as mentioned by the NTF and the Philippine Coast Guard, there were no presence whatsoever monitored when we sent the interagency team to Sandy Cay.
Admiral, can you explain what a red line is with respect to those sand cays?
Red lines are non-negotiables of the government. And there have been four red lines that have been stated. No reclamation on Bajo de Masinloc or building of structures, non-interference in the resupply missions, no unilateral extraction of minerals in our EEZ. I'll check the fourth one, but four red lines have been declared. That would include building of structures apart from what is already established in Subi Reef, in Mischief Reef, and in the other areas. Sandy Cay, yes. Their illegal presence, coercive and aggressive actions, and deceptive messaging have been in play since 1992 up to the present. The Philippine government has been very strong in defense diplomacy. What is happening right now, BALIKATAN, this is the largest in terms of capability for the AFP. New weapon systems, new capabilities. The presence of the Shandong Carrier Battle Group is in response to what is happening between the AFP and the other partner countries for BALIKATAN. If you look at different instruments of national power across the political, the economic, socio-cultural, techno-scientific, there have been incidents of malign influence. In the information domain, this incident is the latest of trying to shape the narrative, to draw the picture away from what is happening in BALIKATAN, what is happening in the maritime domain with the drones, what is happening across the political landscape. What the Chinese Communist Party should answer should be the check of their embassy paying troll farms to discredit this current government, rather than come up with fake news to shape the public discourse. They should address facts being presented.
Laban Pinas.